Good morning, good morning. Ito, bata ko, yan, uh, maagang mahaga akong pina... Gusto niya, mamama, ako daw mamamanigo ng pakwan at saka mais, na mais, yung som. Hindi, ano, mali. Ayun, ano, mura. Yan, good morning, good morning. Ito po. Ayan, uh, magsusoma ko at saka kukuha akong talong pasahog at saka bulaklak ng kalabasa. Mga idol, good morning, good morning. Uh, pakwan. Ito, pakwan. Magkano kilo nito?
forty, idol.
forty. Uh, bigyan mo kami dalawa doon para makapakain ng pakwan yung mga bata ko ng pakwan. Anong ulam natin ngayon?
Longganisa.
Yung ganisa. At saka patola. Ako, ako patola at saka piniritong bangos, mga idol. Good morning, good morning. Yan. Uh, pulang-pula po itong ano ito, yung
Idol, two hundred forty. Ay, two hundred, uh, two hundred kilo.
hindi pa naman alam ang sinasabihin niya, mga idol. Yan.
Yun, idol. Ah,
Mura na yan, ano?
oh, mahigit limang kilo.
Oh, mura, mura. Good morning, good morning. Good morning, good morning, mga idol. Ito. Madalang pa lang yung patola ko, pero makakapagluto na ako ng ano, miswa. Darating yung buso ko, gusto daw niya miswa. Ito naman, mag, magsasahog po ako ng ano, ng uh, talong doon sa binigay na mais, mga idol. Good morning, good morning. Ito, uh, talong, miswa, ayan, patola. Sige, ayan. Patola, patola. Marami na tayong mapipitas ng patola. Napakasarap na patola nito, mga idol. Good morning. Yung palang mga mais natin, meron na rin palang tubong mais. Yung para yan, ano, yung ano, patola.
Hmm.
Kuha pa tayong talong, pasahog sa munggo. Ay, sa dom na mais. Ay, si Mamboy ko, ang daming kamatis, ang daming bunga ng mga kamatis, oh.
Oo, ang dami na.
Talong, ang daming talong, oh. No. Yun ang mga mais natin, oh, namumulaklak na. <coughs> Yung si Mamboy ko. Ang haga-haga niya. Ito. Ayan, namumulaklak. Talbos ng kamote. Ayan, oh, pwede nang paswama tayo na. Ito, oh. Ah, may laman ng konti. Good morning, good morning. Napakaluwang po rito. Eh, si Mamboy ko, mga idol. Mahagang na ang pinapakain namin sa ostrich, uh, ano, uh, ang tawag ito?
Talbos ng kamote.
Kangkong at saka talbos ng kamote.
Nakabili na po ng ano, nakabili ng grass cutter.
Hindi pa, hindi pa ako umalis. Ah, ito, ang daming opo.
Kailangan bilog yung ano, yung talim.
Ah, bilog, hindi yung ano, paba.
Ay, hindi yun. Hindi maganda.
Hindi maganda yon.
Sabi ng ano ni Salman eh, hindi pwede. Yung parang may paikot-ikot ng ganun, oh.
Yan yung mga hopo, mga idol. Ito, hopo. Hopo mataba, ano. Sarap nito. Puro gulay. Good morning, good morning. Ito para yung hopo na maaba.
Ito. Ito dapat gagawin natin bini. Huwag niyo munang papakuha, no? Itasin natin mga talong. Yan. Ito, lalagyan ko rin ng ano, bulaklak ng kalabasa yung ano, mga idol.
Swam.
Yan, bulaklak ng kalabasa yung swama.
Swam.
Ito pa yung, uh, ayan, tingnan niyo yung ano. Good morning, good morning, mga idol. Yan. Napakagandang buhay, mga idol. Pagka umagang kay ganda, mamimitas ka. Yung baboy, mga idol. Yan. Susuntoya, marami to. fifty kilo, twenty. Good morning, good morning. Ayan natin na suka. Suka. Ito yung mga suka. Laurel. Paminta. Ganda na lalagyan mong paminta rin para ka nanganganga. Hmm. Ang dami lalagyan sa taas. Pwede ka nga naman kumuha. Ah, kuha ka.
Hmm.
Lagyan na natin bawang sibuyas para ano. Ayan. Pakulo na natin yung ano. Mamaya adobo natin yan, mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Magluluto po ako ng ano, ng longganisa. Ipapakuloyin na muna natin yung longganisa. Lagyan natin ng konting tubig. Longganisa, longganisa. Tapos magluluto na ako ng ano dito, swam na mais. Ah, yung maliit nito. Yung ganito lang. Ito.
Yan lang yan.
Ayan. Swam na mais, mga idol. Pero itong bangos. Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
So, swam na mais.
Hello. Hello po, idol.
Ang paminta rito. Good morning, good morning. Asan yung ipon? Hindi nagdala ng ipon?
Ewan ko.
Wala. Walang ipon. Bagoong na lang. Yung mga tubig-tubig.
Pa-shout out, idol, boss idol.
Good morning, good morning. Bagoong na lang ang sahog na. Bagoong na lang ang sahog. Pati hindi nagdala ng ipon.
Idol, good morning, good morning.
Maraming gulay yung swam na mais. Maraming gulay. Sibuyas lang. So, talong, patola, sa bulaklak ng kalabasa. Good morning, good morning. Ito yung
Hello po, idol. Shout out po.
ito Sa longganisa. Luto pa tayo ng bangus. Mga bata. Mamaya luluto tayo ng ano. Magluluto tayo ng ano mamaya. Ah, baboy. Baboy naman. Ngayon sila. Sila baboy. Good morning, good morning. Tayo patis. Uh, Rep, walang patis dyan? Wala tayong patis dito. Wala daw patis?
Meron po.
Ha?
Meron po. Kumuha lang.
Asa?
Kumuha lang.
Kinuha ko na.
Oh.
Mantika para dun sa longganisa.
Shout out sa mga taga Bicol.
Shout out sa mga taga Bicol. May sinanay kanina. Lagi daw akong inano, pinapanood.
Good morning, idol.
Lagi daw akong pinanonood kanina ni nanay.
Good morning, good morning, idol. Wala lang.
Lagi daw akong pinapanood, Rudy.
Walang kamatayan.
Taga Bicol pala si nanay. Naka, nakapunta ng Bayo Pare.
Sarap naman, idol. Shout out from Isa,
Hindi na nakauwi, nakapag-asawa ng taga Bayo Pare. Anini, wana.
Isa, Isabela. Shout out down from Isabela.
Good morning, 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 taga Isabela. Mga idol, shout out po sa inyo.
Watching from uh, Australia.
Ang dami-dami natin talong at saka itlog, hindi kumuha ng itlog.
Uh, yeah. Santa Rosa, Laguna. Shout out sa mga taga Laguna, idol.
Meron kang corn soup dyan, bili ng isa. Corn soup. Tignan mo kung nakapak.
Corn soup.
Corn soup. Uy!
Uy!
Itlog. Pumuputok, pumuputok mga idol. Pumuputok, pumuputok.
Pa-shout out.
Pumuputok mga longganisa.
Yeah. Idol. Good morning, good morning.
Good morning. Ah, nag na, namatay yata yung ano, yung...
Hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Hindi.
Pa-shout out sa Team Jopay Idol.
Lagyan natin ng corn soup, mga idol.
Pa-shout out daw sa Team Jopay.
Ah?
<laughs> Team Jopay.
Team Jopay Idol, shout out sa inyo. Good morning, good morning. Mabilis lang luto to eh. Lalagay ko na yung talong. Maraming talong. Maraming gulay. Mas maganda maraming gulay. Ito si Ryan, pabili tayong kamatis. Mura lang naman kamatis.
Crab and corn po.
Ha?
Crab and corn.
Ah, pwede ba yan? Or...
Pa-shout out Bicol. Ano, bayan na
Good morning, good morning.
Sili.
Marami tayong talong. Ngayon, lalagyan natin ng tuwa.
Ang Bayan Naga Sili. Shout out sa inyo.
Pumuputok-putok yung mga longganisa. Good morning, good morning. Lalagyan natin ng talbos ng kalabasa at saka ito.
Idol from Nueva Ecija.
Good morning, good morning. Wala tayong pot holder dito. Pabili tayo ng pot holder sa palengke. No?
Nueva Ecija, mga taga Nueva Ecija, shout out sa inyong lahat.
Taga Nueva Ecija, mga idol, shout out po sa inyo lahat. Good morning, good morning.
Naka,
Ayun, nahulog na yung pot holder.
naga, luto na.
Ito yung pinirito longganisa. Maraming mantika.
Ah, daming nagko-comment. Shout out po from ah, Nueva Ecija.
Good morning, good morning. Pipirito pa tayo ng bangos. Ang bango niya.
From
Lahat ng patola nilagay. Pang, pang ano ko ito eh. Pang anong tawag doon?
Cebu, Bulyon, Cebu.
Pang ano. Lalagay ko na lahat ang patola. Nilagay.
Oh, shout out din ako, idol Ar Arnel Belgia from Cagayan de Oro.
Ginawa ko ito eh. Good morning.
Shout out sa mga taga, taga Cagayan de Oro, idol.
Taga Cagayan de Oro, shout out po sa inyo lahat, mga idol. Good morning, good morning. Mga lagi sinasabi ni idol, good morning, good morning.
Pasensya na po sa hindi ko na babasa. Mahina ang kalaban. <laughs>
Mahina rin sa pagbabasa si Rudy, mga idol, kamukha ko lang. Kamukha lang kami ni Rudy Boy. Mga idol, good morning, good morning.
Pa-shout out po taga Laguna.
Good morning, good morning, mga idol.
Taga Lagu, mga taga Laguna, idol, shout out sa inyo.
Taga Laguna, idol, shout out po sa inyo lahat. Patola. Sum na mais ito, mga idol.
Kita ako.
Oh. Maraming patola, maraming bulaklak.
Bro, pa-shout out po.
Pwede naman sa maraming gulay yan. May tayo pot holder dito, tsaka ano, pabili tayo mamaya sa bayan, no?
Bulyon, Cebu.
Pumuputok, pumuputok. Ano may longganisa eh?
Bulyon, Cebu.
Madami longganisa.
Ang dami-dami, idol.
Ayan, longganisa, masarap ito. Longganisang Kapampangan. Manamis-namis.
Milan.
Itong pinagpir, ano, manamis-namis yung sandok nito. Manamis-namis din yung ano. Tapos magpipirito tayo ng ano, bango.
Pa-shout out from Milan, Italy.
Good morning, good morning, mga idol.
Pa-shout out from the
Napakita ko po yung ginagawang mesa.
shout out from Davao City.
Lalagyan ko ng corn.
Shout out sa mga taga Davao City, idol.
Mga taga Davao City, mga idol, shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning.
Po sa mga dan dan from from Biao no
Mga idol, nagigisa ko na yung baboy. Morning, good morning. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas at saka sili. Uy, bawang.
Ginaganto na lang.
Yung taba niya. Morning, good morning. Tomato sauce. Ay, tomato paste, tomato sauce. Liver spread.
Level
Hmm?
Yes.
Ang ganda. Sarap nito, may gata. Malinamnam. Lutong toyo. Yan, ang tubig, tubig. Parang ano, sarap nito. Yan.
Ayun, may itlog na walang kamatayan.
Ang bango niya. Mga idol, lambot. Lutong toyo. Ano na din. Good morning, good morning. Ito, kain na tayo ng swam na mais, saka longganisa. Good morning.
Nandun. Tawagin niyo na, kain na. Ang sarap ng swam na mais, mga idol. Hmm. Ayun na, kuha yung kamatis yan. Sabi ko kay Ryan, pagka may longganisa, may kamatis, mura lang naman ang kamatis. Anong ipapapasasalubong sa kanila? Tignan mo nga, ikaw, gusto, gusto mo yung kamatis. Masustansya kasi yung kamatis niya. Ang talo, ay, kulitan nyo lang. Ang sarap niya, mga idol, ito. Sarap na swam dahil marami siyang gulay. Ba't ba swam kita? Dapat ganyan, may asin, may kamatis, pagka kumakain. I-ready mo kasi yan ang trabaho mo eh. I-ready, pag ready mo yung mga tao. Ganun talaga. Okay, eh, ito ka rin, no? Ah! Ito ko dandaman ken. Morning, good morning. Ito, kain na tayo ng swam na mais. Hindi mo si Remy?
Real yan.
Ha? Arel, ah. Morning, good morning. Dalawa yung cellphone ko ngayon. Bumili ako ng anak ko. Ah, kukuha na pala ako ng pakwan. Baka hindi ako matira. Hmm. Ang tamis. Ang pakwan, mga idol, napakaganda sa bato. Ngayon, ito tayo, oy. Mano Remy, ang kayo mo, ang pengulay pa.
Tayo mga idol.
Ano, ano? Oh, so, may.
Kaya
Ayun yung dandun, kung yung tawagin niya, ayun na. Yung kamatis tsaka asin.
Kaya kayong bangus eh. Ayan pa.
Tanungin mo, Ryan, kung anong gusto nila mamaya, laga o lutong toyo, baboy. Kain na po.
Ito ko eh. Mm. Good morning, good morning, mga banana.
Yeah.
Ah. Mm. Yan yung mantika, masarap. Ganda naman yung mantikang yan.
Ay po.
Abang. Tignan natin. O yan. Ano.